Tapos, paano po siya kinukuha? Ah, lalagay lang.
Ilagay mo dyan.
So,
Ilagay mo dyan. Oh, marami pa.
NICER Potato R&D Center ay nag-focus ito sa quality planting material kasi yun ang isa talagang number one na problema sa patatas.
malamig na klima na talaga namang binabalik-balikan ng mga turista.
Dito lang yan sa Benguet.
DOST Barkada, isa na namang makabuluhang trip ang ibabahagi namin sa inyo. Ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Agatha Pangindian.
At ako naman po si Mark Ray, ang inyong Chinito Explorer. Tara na sa aming trip dito sa Science Pinas!
Science Pinas! Isa ang Benguet sa anim na probinsya na bumubuo sa rehiyon ng Cordillera. Tahanan ito ng tinaguriang Summer Capital of the Philippines, ang Baguio City. Sa taas na halos 5,000 feet above sea level, tanyag ang probinsya sa kanyang overlooking views, kaya naman yan ang aming dinayo.
At ang una sa aming itinerary, ang bundok na tila hugis sombrero ang tuktok. Hindi kagaya ng ibang bundok ng Benguet, simple lang ang pag-akyat dito dahil mayroon ng hagdan paakyat. At pagdating mo pa lang sa taas, naglalakihang mga pine trees ang sasalubong sa iyo. Hindi naman pala ganun kahirap, Rihanna, yung paakyat dito, no? Kasi may mga stairs na siya. So ngayon, pupunta tayo doon sa may rock formation at doon natin malalaman, Rihanna, kung bakit siya tinawag na Mount Kalugong.
Ooh, tara!
Tara!
Perfect din itong pasyalan para sa mga magbabarkada at pamilya dahil sa mga nakaredy na na tables and chairs. Pagdating naman sa peak, aba, kitang-kita mo ang buong La Trinidad.
So guys, andito na tayo ngayon sa tuktok ng Mount Kalugong.
Yes, at Mark, alam mo ba bakit tinawag na Mount Kalugong?
Bakit, Rihanna?
Dahil sa Ilocano ang salitang kalugong ay ibig sabihin sombrero. Kaya kung mapapansin nyo, no, nasa tuktok tayo, yung formation ng rocks dito ay parang sombrero.
Oh, kaya pala.
Hindi nalalayo sa peak ng Mount Kalugong, akalain niyo ba namang mayroon palang coffee shop dito? At talaga namang kapansin-pansin ang very cozy design sa loob nito.
Kung gusto mo namang matuto habang ini-enjoy ang masarap na kape, pwedeng-pwede yan dito sa isa pang coffee shop sa La Trinidad. Dahil do-it-yourself ang gimmick nila dito. Will it matter po ba, Sir Eli, if kung pipiliin ko yung mas dark roasted, so di ba mas bitter pa ganyan?
Yes, mas bitter na siya. So, given na medyo mapait yan. So, yeah.
Sige. Okay.
Sige, susubukan ko itong medium dark.
So, yeah, you choose kung ano gusto mo. Medium dark, yeah.
Medium dark,
Yes.
So,
sige. So ito na, i-compare na natin ang ating mga kapeng nagawa. So ito yung sa akin.
kita mo yung color, okay ba?
Makikita niyo agad ang difference.
Oo nga eh. Kasi sa akin po, no, medium dark. At yung kay Mark ay dark roast.
Yes, you can feel the coffee, no, na mas aromatic, mas matindi yung lasa niya, right?
Right.
Mas buo.
Mas strong, yeah. Mas may kick siya, kumbaga.
Yes, mas strong.
<laughs> Let's serve you water.
Sige, Rihanna, tikman mo din kung gaano kasarap ang ginawa kong coffee.
Tikman natin.
Ah, oh, okay.
Sublimate na or sunog na, no? Pero tikman pa rin natin.
<laughs> Matapang <laughs> ang aking pinili.
Kamusta? Matapang. <laughs> Okay.
Pero dahil nga yung grind size na ginawa natin, eh, mas malalaki, na balance. Kumbaga, hindi siya yung... Kasi minsan may ibang kape na pag ano mo, talagang hanggang ilang seconds, ano pa siya, matapang, may
Yeah, may aftertaste, ano?
Right, matapang pa.
aftertaste.
Yeah.
Ito, wala naman. So, ibig sabihin, successful. Perfect talaga ang kape sa malamig na klima sa Benguet. Mula sa mainit na kape, pupunta naman tayo sa isa pang dinarayo dito, ang mga gulay.
Dahil malamig dito sa Benguet, naaayon ito para sa pagpapalaki ng samot-saring mga gulay. Kaya naman, ito ang tinaguriang Salad Bowl Capital of the Philippines. Sa katunayan, hindi bababa sa 0.5% ng kabuuang ani ng gulay sa rehiyon ng Cordillera ang nanggagaling sa probinsya ng Benguet. Pero dahil sa lokasyon, hindi maiiwasan ang pagkalugi dahil sa kakulangan ng materyales at maayos na pamamaraan ng pagbibiyahe ng gulay. Bilang tugon dito, pinondohan ng DOST ang pagkakaroon ng Benguet Cold Chain Facility sa Wangal, La Trinidad.
Ang pasilidad na ito ay nakatutulong magpahaba ng shelf life ng mga fresh and semi-processed agricultural products, mabawasan ang mga pagkalugi sa ani, at mapataas ang kita ng mga farmers. Kasama sa investment ng DOST ang pagkakaroon ng upgraded cold chain facilities sa iba't ibang malalaking distribution centers sa bansa, gaya ng Benguet, Nueva Vizcaya, Tarlac at Davao.
Susunod sa Science Pinas.
Ang NICER Potato R&D Center ay nag-focus ito sa quality planting material kasi yun ang isa talagang number one na problema sa patatas.
Alam niyo ba na ang Cordillera Administrative Region o CAR ay kilala bilang isa sa mga pangunahing producer ng patatas sa buong Pilipinas? Mahigit 80% ng kabuoang produksyon ng patatas sa bansa ay nagmumula rito. Napaka-importante ng patatas sa ating pagkain dahil isa ito sa mga pangunahing sangkap sa mga paborito nating ulam gaya ng nilaga at afritada. At syempre, sino ba ang hindi mahilig sa crispy french fries at crunchy potato chips? Pero hindi lang ito basta masarap. Punong-puno rin ang patatas ng nutrients gaya ng carbohydrates, fiber at vitamins. Kaya naman, hindi na nakagugulat na bahagi ito ng pagkain ng maraming Pilipino. Isa sa mga problema ng industriya ng patatas ay ang kakulangan sa malinis na mga binhing pananim. Dahil dito, maraming magsasaka ng patatas ang bumababa ang kalidad at dami ng ani. Upang matugunan ang kakulangan sa produksyon ng malinis na binhing pananim ng patatas sa bansa, itinatag ang Potato Research and Development Center sa tulong ng Benguet State University sa ilalim ng NEAT Centers in the Regions for Research and Development NICER program ng Department of Science and Technology o DOST. Layunin ng R&D Center na ito na palakasin ang produksyon ng disease-free ng binhing patatas sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya tulad ng potato micropropagation at aeroponics upang matugunan ang pangangailangan ng mga magsasaka sa malinis na binhing pananim. Isang hakbang ito patungo sa mas mahusay na kalidad at mas masaganang ani para sa ating mga magsasaka at sa buong bansa.
At para mas maintindihan natin kung ano ba talaga ang proyektong ito, makakasama natin ang program leader na si Miss Cynthia Kiswa. Kamusta po kayo, Miss Cynthia?
Mabuti naman.
So Miss Cynthia, ano po ba ang NICER Potato R&D Center at ano po ba ang mga proyekto sa ilalim nito?
Ang NICER Potato R&D Center ay nag-focus ito sa quality planting material kasi yun ang isa talagang number one na problema sa patatas. Dahil sa mga funds na galing sa Department of Science and Technology, in-improve nila itong facilities sa plant tissue culture natin dito sa Benguet State University. Hence, they had improved already yung facilities dito. Nag-improve din yung mga skills at saka yung mga knowledge at saka expertise ng mga young scientists, young researchers dito sa Benguet State University, particularly dito sa Northern Philippine Root Crops Research and Training Center. There are three components or three big projects under this program. Ang isa na project is tungkol sa enhancement of micropropagation ng planting materials doon sa tissue culture laboratory.
Dito sa kanilang tissue culture laboratory, pinaparami ang mga potato planting materials. Ito ay sa pamamagitan ng pag-extract ng mga meristems. Ito ang parte ng sprout o usbong ng patatas na pinakamalinis at walang kahit anong sakit. Sa sobrang liit ng mga ito, kinakailangan pa ng microscope para ito ay makolekta. Nakikita ko nga dito, Miss Cynthia, yung ano, parang meron kayong ginagamit na tool na matulis, tama po ba?
Oo, yes. Oo, talagang matulis talaga ang at saka manipis na tool ang gagamitin sa pag-extract ng meristem part na iyan.
Pagkatapos makuha ang meristem, palalakihin ito sa test tube sa loob ng isang buwan. Ito ang mga planting materials na ibibigay sa mga magsasaka para paramihin.
You can only remove yung virus through tissue culturing.
Through tissue culturing.
Yes, kaya yun ang gamit talaga ang tissue culture laboratory. Ito yung mga viruses: potato leaf roll, potato virus Y, PVS, PVS meaning to say potato virus S, potato virus X. Due to tissue culture, ito yung mga naaalis na viruses. At saka yung isa pa na hindi naman virus, Ralstonia solanacearum, ito yung bacterial wilt. Yun ang isang ini-index natin dito. At saka potato cyst nematode, ang major diseases na ini-index natin para papasa siya sa certification, certified seed.
Dahil sa plant tissue culture, nag-increase ang multiplication rate ng planting materials. Kasi sa tissue culture, mas mabilis yung pag-propagate ng mga planting materials kaysa doon sa greenhouse or sa field. At saka yung isa, we have already a continuous supply ng disease-free planting materials dahil dito sa plant tissue culture. We could already conserve, so we can multiply anytime yung disease-free planting materials dahil sa tissue culture na ito. And then because of this also, we have also increased source of these plant tissue cultures. So dumami na talaga ang mga gumagamit na ng plant tissue culture na farmers, mas lalo yung mga accredited seed potato growers. So it's already laboratory to the farm.
At bilang research center, sinisigurado nila na ang mga magsasaka ng Benguet ang pangunahing makikinabang, gaya na lang ng mga high-quality planting materials ng patatas. Ngayon naman po, makakasama natin si Nanay Nuncia at nandito tayo ngayon sa kanilang greenhouse na makikita natin ang kanilang mga mother plants ng potato seedlings, no? Bale, ano po to? Ito po yung mga mother plants, no?
Ito. Hindi, ito ang tissue culture.
Etong tissue culture, okay.
Oo. Oo. Eh,
Bale, saan po nanggagaling yung mga
galing sa BSU laboratory.
galing BSU laboratory, okay.
Pagkatapos kinat ko yung ano, after one week, kinat ko para dumami. Kaya ito, para dumami yung mother plants ko.
Apo. I see. Ang mga potato seedling na nanggagaling sa Tissue Culture Laboratory, tinatawag na Generation Zero, ito ang mga mother plant. Kapag ginupit ang dulo nito at itinanim upang paramihin, nagkakaroon ng panibagong generation. Maaring magkaroon ng maraming generation plant ang isang mother plant depende sa kalidad nito. At ang pag-cut o pagputol ng parte ng halaman upang itanim at paramihin ay ang tinatawag na apical cutting propagation method. Dahil dito, masisiguro na walang sakit ang mga magiging planting materials. Dahil nanggaling ito sa malusog na halaman. So ngayon, nandito naman tayo sa mga anak ng mga potato seedlings na nakita natin kaninang galing sa mother plant. So Nay, pwede mo ba kaming pakitaan ano po ba itsura ng isang...
Ay, yung sample.
Opo, example po.
So, ito may roots na po siya, no?
Oo, meron.
May roots na. So, ito na mismo yung pwedeng itanim.
Oo, iyan ang itanim.
Opo.
Pwede sa greenhouse o sa outside.
Ah, pwede sa greenhouse or sa mismong farm na, no?
Pwede sa
So, ayan ang itsura niya, mga ka-DOST Barkada. May mga roots na siya, ready to plant. So, Nay, mga magkano ba ang isang cellophane ng potato cuttings?
Yung isang cellophane, 150 pesos per pack.
Opo. Oh, isang buo na yan per pack.
Yung pack.
Opo. Bukod sa pagtatanim at pag-aani ng mga patatas, nagiging parte rin ng hanap buhay ng mga magsasaka ang pagiging potato seed grower. Sila ang nagsusupply ng mga binhi na itinatanim ng mga kapatid nating magsasaka. Dito sa Bakun Benguet, mayroong 28 accredited potato seed growers at si Tatay Leonardo ang kauna-unahan. At dito sa Bakun Benguet, susubukan natin mag-ani ng mga patatas. Hi, Tay! Magandang araw po. Kamusta kayo?
Good morning, ma'am.
Morning po.
Ito.
Ito po. Ano pong gagawin natin?
Ganun mo na lang. Ganun mo na lang para makita yung... Yan, oh, malaki, oh, no?
Ah, okay. Ito po.
Oo.
Tapos, paano po siya kinukuha? Ah, lalagay lang.
Ilagay mo dyan.
So,
Ilagay mo dyan. Oh, marami pa, oh.
madami pa. Ah, so bale parang hinuhukay nyo lang po, no?
Ito na.
Para makita yung mga patatas.
Oo.
1960s na magsimulang magtanim ng patatas si Tatay Leonardo. At ang variant na kadalasan nilang itinatanim ay ang tinatawag na Igorota. Dahil sa malamig na klima ng Benguet, mainam itanim ang variant na ito. Ano pong mga technology ang na-provide ng BSU para sa inyo, Tay?
Yung mga technology na ting multiplication. Kasi nung araw wala yun.
Opo.
Research ng BSU yan. Sa ngayon mayroon. At least hindi natin kailangan yung imported.
Bilang isa sa pangunahing produkto ng probinsya, pinagtutuunan ng pansin ang pag-aaral kung paano matutulungan ang mga kapatid nating magsasaka sa Benguet na mas mapadali ang pagtatanim at pag-aani ng mga patatas. Kaya naman, ang NICER Potato R&D Program na pinangungunahan ni Miss Cynthia Kiswa, hindi lang abala sa pag-aaral ng mga potato planting materials.
Mga patatas na pinapalaki pero walang gamit na lupa? Yan ang siyensya ng aeroponics. Doc Johnny, so ano po ba tong facility na ito?
Itong greenhouse para i-house itong mga tanim natin.
Greenhouse. Yes po.
At ito yung sinasabi natin na aeroponics. Yan.
Aeroponics.
Nag-growing the potato sa mga butas. Yung itong butas, may butas ito, binibigyan ng ano ito, yung supply through fertigation. May hose na kaabang sa loob through misting. So may tubig siya. So ito yung parang spray, sprinkler na ni-sprinkleran itong roots.
Para siyang sprinkler. Opo. Yung mga roots ng seedlings. Sa ganitong paraan, mas mabilis na napatutubo ang mga patatas. At dahil nasa greenhouse ito, kontrolado rin ang temperatura sa loob. At gamit ang aeroponics facility na ito, umulan man o umaraw, magiging tuloy-tuloy ang pagpapalaki ng mga patatas.
So, Miss Cynthia, no, sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas at sinasabi na dapat daw na ipalit sa kanin ang patatas o kamote, so dapat na po ba tayo mag-switch ng mga Pinoy ng kamote o patatas? Ano po tingin niyo?
Yun na nga eh. Ang patatas kasi is a security food. It's economically grown crop. Kaya lang dito sa atin, ang price natin ngayon is mas mataas pa kaysa sa bigas.
Mas mataas kaysa sa bigas, so mas mahal.
Padamihin talaga ang ani at pababain ang presyo. Manage the crop na at the optimum level. Talaga, we can really substitute yung patatas dito sa from kanin.
Any final message, Miss Cynthia, para sa ating mga viewers po?
Go potato kasi ang patatas talaga is a economically grown crop. You have to use quality planting materials. Nandito naman ang Benguet State University. We are inviting you to visit our center for you to see our system on potato seed production so that you could avail of the quality planting materials that we have, mas lalo sa mga farmers, for you to at least change yung mga old planting materials ninyo para tataas naman ang ani.
Alam mo, Rihanna, no, first time ko dito sa Benguet, La Trinidad. At etong first time ko ay sobrang nag-enjoy ako at ang dami ko natutunan, no? From our trekking papunta dun sa Mount Kalugong at ang nakamamanghang Benguet Cold Chain Facility na nakatutulong mapahaba ang shelf life ng mga fresh and semi-processed agricultural products na na-improve dahil sa tulong ng DOST para sa mga kababayan nating magsasaka dito sa Benguet.
Kamusta naman daw yung pag-harvest na ginawa mo? Balita ko, eh, nag-harvest ka na naman ng patatas.
Naku, Mark.
<laughs>
Oo, at hindi siya madali, Mark, no?
Okay.
Kailangan mo pala talaga magbungkal para makuha mo yung potato at syempre makapag-provide ng potato na kaya talagang, again, tumaas na naman ang appreciation ko at ng respeto ko sa mga farmers natin dito, no? So ikaw, kumusta ang experience mo kay Miss Cynthia?
Buti nga, Rihanna, natanong mo yan, no? Dahil sobrang nag-enjoy ako sa pag-uusap namin ni Miss Cynthia at ang dami ko natutunan regarding sa pagtulong ng agham, teknolohiya at inobasyon regarding dito sa ating agriculture na industry. At hindi lang yan, alam mo ba, pinuntahan din namin yung tissue culture facility, no? Doon nakita ko kung ano talaga yung importansya ng ginagawa nila para makatulong dito sa mga farmers natin sa Benguet.
Ayan mga ka-DOST Barkada, sana nag-enjoy, natuto at natakam kayo ulit sa aming episode na binahagi sa inyo ngayong araw na to. Ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Agatha Pangindian.
At ako naman ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way. Kaya samahan nyo kaming muli sa susunod na linggo dito sa Science Pinas!
Science Pinas!
Aral ng gusto, agham ang tulay sa pangarap na bago. Science Pinas, ating gabay. Sama-sama sa paglalakbay. Tulong galaw, tayo'y sabay. Kinabukasan abot kamay. Science Pinas, ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Agham sa puso't isipan. Para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.